Hello Universe! This is Angelou Singko Vlogs and of course, welcome to my channel. So for today's video mga guys, makadto kita diri sa aton garden. Yes, kamustahon ta sila mga guys kung dalagko na ba lang aton mga pechay diri. So what are you waiting for? Sit back and relax and of course, enjoy listening to Angelou Singko Vlogs. And of course, sa tanan nga bago sa aton channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. So good day mga guys, I miss you all. Welcome again sa channel ni Angelou Singko Vlogs. Ari kita diri subong sa aton garden. Yes, so update sa aton nga garden, no. So may tanom na diri mga guys, and of course may ano na siya, may balay-balay, yes. Sa hambal ko dati, sa last ko nga video, mabutang na siya sang balay-balay. Kay syempre, ano ni siya mga guys, ang tanom diri, pipino. Yes, so manami na siyang pipino kay very healthy yung cucumber bala, buhay. So, amo na mga guys, ang nakaano diri, nakatanom sa ini nga area. So, dalagko na siya. Kay syempre, amo ni mga guys, kung sunod siya sa pagbunyag, 'di ba? Manami man ang pagtubo nila. So, manami siya tulukon mga guys, kay may buhi gid siya ya, wala gid siya nagpalpak ang iya nga mga seeds. So bago lang ni siya diri natanom, and of course, syempre gamay pa siya ino. So amo na, pero na siya ginabunyagan kag may ano na sila, gibutang na sila sang palapala. So palapala na siyang tawag ang ilang balay nga ilang kamangan bala. Ang dito naman nga area mga guys, oh, amo na siyang okra kaso wala siya nagbuhi kay ang liso ginhatag lang to siya, ang seeds bala ginhatag lang to siya sang tiya ko. So wala siya nagbuhi. I don't know why, pero siguro kailangan gid sang bag-o nga liso nga itanom dira sang seeds ba. So dito naman sa piyak, of course, ang aton nga pechay kag andiri may bakante pa siya. So wala pa kami sang idea kung ano dirang ibutang. Siguro ano naman ang pechay kay may didto pa nabilin nga seeds. So dira siguro ibutang na siya nga area para nga mabutangan siya sang tanom ba. Wala ko lang naisip kung pila na ni siya ka days ang amon diri nga garden, ang amon nga natanom kay ang una diri gid siya amo ang pechay. So amo ni siya ang ulihi ang mga cucumber, yes. Ang pipino ni Iloy. So manami na siya mga guys. O kabay ba nga Hindi ra sila pag-anuhon ba sang mga insekto ba. So kabay pa nga manami lang ang ilang nga pagtubo hasta nga magbunga sila. So excited ako yung makita sila nga naga-green green na diri sa ilang nga palapala. Ang amon diri mga guys nga ano, na amo pa lang siya nabutang diri o sa area nga bakante, no. So ano na siya, alugbate. Yes, madali lang man na siya magtubo ang alugbate, no. So dito sa pihak, amo na dito ang pechay. So medyo malapad-lapad dito ang tanom nga pechay. Kag ini ang pipino, pila na ni siya ka ano man, 1, 2, 3, 4, 4 siya ka ano, karaya-raya. So damo naman na siya kung magbunga na, no. Kag dito naman sa pihak may mga kabud, yung sitaw ba. Kag buhi naman siya mga guys. Ari ang alugbate nga nakita lang namon paghilamon namon. So ginalagaan man siya ni nanay hasta nga mag ano siya, hasta nga magdako siya, no, hasta nga pwede na naton siya ba. Hi, ano ba naman yan? Ginadali na ini mga guys, ginasakuan na ini ang akon video nga ma-upload. <laughs> So shout out gid gali kay Happy Mami ha. Do ginanamian gid ako sa imo sis Mami kay imo ako ya ginaano.
Imo gid ako gina-challenge nga matapos ang isa ka video sa pag-edit sa sulod sang 30 minutos, no. So nanamian gid ako sa imo. Expected ko nga wala ako sang upload sa subong nga adlaw. But thank you man gihapon kay para man ni sa akon, no. So balik kita diri mga guys. So ang aton diri tanom mga guys, baw tigang na gid masyado ang aton diri tanom. So kailangan na gid nila sang tubig adlaw-adlaw, aga hapon.
So amo ni siya mga guys ang sitaw. Yes, sitaw na siya nga tanom ni nanay. So manami man ang iya tubo, di ba? Kagwapa-gwapa daw pareho sa akon ba, char. <laughs> Sariling puri na gid lang niya. So amo na mga guys, okay naman dire kay tapos na sila sang pagpamunyag. Natapos sila pamunyag ba ako diri nakakadto. So nag-video-video na lang ako para ma-update kita sa aton nga pagtanom.
Kag ang diri naman sa pihak mga guys, sili na siya mga guys, siling haba ba, no, may siya sa ano, sa sinigang kung ibutang kag sa manok nga tinola ba o kanamion katama. So amo na diri mga guys, so pila man siya kapuno, medyo damo-damo man na siya ang sili. Yes. So di ba halo-halo na diri ang tanom naton. So okra na gid lang niya amo ang palpak gid nga wala gyud nagbuhi ang mga liso nako na lang. So diretso kita dito mga guys sa punta lang tawon ta kay medyo ano man siya. Ang iba gani mga guys wala man siya nabuhi pero at least may ara siya sang ano, di ba, sang nabilin, no.
Tunod na ang adlaw, no. So manami ang hapon, nami isang tiyempo na lang galing kay masyado gid siya kainit kung masyado kung udto bala. So kaluluoy gid ang aton mga tanom muna nga dapat adlaw adlaw, aga hapon bunyagan gid sila para manami man ang ila pagtubo kag matambok sila ba, manami-nami, manaya-naya tulukon magdalagko. So hopefully lang magnami sila hasta nga magdalagko sila para nga damo kita sang maano, ma-harvest, kag ang iba kung di ta masarangan kaon kundi ihatag ta sa iba or ibaligya ta sa ano, sa market para mapagkakitaan pa siya, di ba la, para worth it man ang kapoy. Pero grabe, no, grabeng mindset, excited kaayo, wala pa gani ni Wala pa gani gakamang pagkapamunga na yara sa utok ko, no. So amo na mga guys, so ang isa diri mga guys, so nakita ko nga nautod siya, ambot nautod na gid man ini bala, mabuhi pa ini, gintapakan guro diri sa mga doggy naton nga nagakalaladto man ho. So amo na diri mga guys ang pinakadulo na, no. Ina siya diri naman, no, kalabasa. Yes, so diri siya gintanom para ang iya nga pagtubo dito pa kadto sa pihak sa may sa wala pa namo na hilamnan. So hindi na dira siguro paghilamunan kay para nga may kamangan man dira ang kalabasa kag makapanago ang iya mga bunga, char. So let's go, let's go mga guys, and of course kadtuan ta di ang palibot sa aton nga garden. Diri naman mga guys, ang aton beloved pichay. Nako naman yan, kanamian sa pechay namon, ga green green na siya. So ara na siya mga guys, makita mo na gid siya ang iya itsura. So madali lang na siya, pila lang na siya, siguro mga 2 weeks. May ano na siya, dalagko na na siyang iyang mga sanga-sanga dira, kag mga dahon-dahon. So nami gid siya mga guys. So pero ang iba diri ho, di ba oh? Kasi gisulit na siya dabi mga guys, butang sang seed. So ang una amo na siyang mga dalagko na. May ano na gid siya ya ho, may form na gid siya ya sang pechay. So ang mga magagmay amo na siya ang mga ulihi nga tubo, kay ulihi na siya nga seed sa ginpangsabwag dira. <laughs> So amo na mga guys, taka naman yan. So ang iba sini gani mga guys, makuha ko diri kay ibutang ko dito sa amon payag kay para nga mag-ano ako, magluto ako sa ulihi, kundi didto na lang ako yung manguha kay para hindi na ako diri magadto sa kauyaparan. O, diba mga guys? So medyo lapad-lapad gid siya ang pechay. So apat na siya kaspan. So manami na siya mga guys. So manami nang mihora niya. So makuha kit diri gani kay para dalon ta dito sa amon nga payag para nga dito na akon itanom mga guys kay para lapit lang siya kay syempre kung diri pa sa kauyaparan ako naman niya kailangan imo gid siya diri nga tawag sini man imo gid siya nga
Tuyuon sa pagkadto diri kay syempre malibot ka pa to sa pihak para makakadto ka diri. So medyo malayo-layo siya sang gamay. So mayad nga may tanom kita sa palibot sa backyard naton mga guys para nga kung magluto kita sang aton gusto nga gulay kundi ara na sa aton palibot. May ara man gali kita diri mga guys kamote. Yes, manami siya sa mga laswa-laswa, no, kasi mga isda bala nga tinola. So may ari kita diri sang kamote. Yes, kanami sang iya nga ugbos, so sang talbos niya ba. So ga green green gid siya mga guys. So thank you gid siya kay kanami sang iya nga pagtubo dira sa higad. So that's all for today mga guys. Thank you so much for watching and thank you so much sa inyo time, sa inyo pagpalangga, sa effort, sa pagkadto sa akon nga premiere today. And of course, thank you so much man sa tanan nga family sa Bahay Kubo, sa walang sawang pagsuporta kay Angelou Singko Vlogs, and of course sa pagpalangga, ang ara gid permi, no, nakasupport gid siya aga hasta magabi gid siya. So madamo nga salamat mga guys. See you next time. Please don't forget to subscribe Angelou Singko Vlogs sa tanan nga bago naton nga mga abyan. And hit the notification bell para updated din kayo sa mga susunod pa nating uploads. Ako naman yan, more yaw-yaw pa. See you next time mga guys and see you around. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.
If I should die before I wake, it's 'cause you took my breath away. Losing you is like living in a world with no air.